Masarap at malambot yung ating pork belly. So, buhos mo lang yan, Kati, lahat na yan. So, ganyan lang guys. Balikan lang natin siya after 20 minutes. So, tingnan natin yung texture mamaya kung talaga lumambot yung ating... Hello mga kabogski! Magandang hapon sa inyong lahat at excited na naman ako sa isang recipe na ating gagawin. Pero gusto ko munang kamustahin ang lahat ng aking mga followers, subscriber, and friends na sana nasa mabuti kayong kalagayan. Muling nagbabalik si Boggskie na nandito sa Singapore at namiss ko ata ang aming kitchen. Hindi ko alam kung magtutuloy pa kami. May clue na naman kayo guys. Ngayon, ang gagawin natin, kasama ko ang aking assistant na si Cathy para magluto tayo ng kinamatisang baboy. Last time nagluto tayo, manok ang ginawa natin. Dahil nga minsan nakakasawa na rin o nagsasawa na ba tayo sa mga sinigang, linagang baka, linagang baboy at kung anong-anumang mga sabaw. Kaya ito, lalagyan naman natin ng maraming kamatis. Kaya tinawag siyang kinamatisang baboy. Handa na naman ang lahat at excited na naman ako sa araw ng Thursday mismo at magluluto tayo habang tayo'y magdi-dinner mamaya kasama ng aking mga housemate. Kaya samahan ninyo ako hanggang matapos ang ating pagluluto. Yung ating mga sangkap para sa ating recipe for today, yung ating pork belly, meron tayong kamatis, sibuyas, siling mahaba na green, yung mini pechay na aking nabili, may mantika, patis, magic sarap at paminta para sa isang recipe sa ating lulutuin. Handa na at ready na naman kami ang dalawa ng aking assistant na si Cathy. Handa na yung ating pan, so pwede na tayong maglagay ng mantika. Mainit na, pwede na natin ilagay yung ating chinap na sibuyas. Guys, tamang-tama, excited ako dahil sa mga busy naming mga palaging nagtatrabaho dito, nahuli ko na naman yung oras ng aking assistant na si Cathy. Wow, nawaw ako, kalalagay pa lang, umaamoy agad yung ating aroma mula sa sibuyas. Balikan natin guys, habang ginigisa muna natin yung sibuyas hanggang sa parang mag-golden brown siya, medyo okay naman na, pwede na natin ilagay yung ating pork belly na chinap ng aking assistant na si Cathy. So, buhos mo na yan, Cathy. So, wow na wow talaga ako. Ang ganda ng aking pagkabili mula kay Uncle. Doon mula yan sa wet market na binibilang ko pa sa Avenue 8. So, ang gagawin natin guys, igigisa lang natin siya ng igigisa hanggang mag-brown at medyo maluto yung ating pork belly. At wag natin siyang madaliin kasi masarap yung ating biniling baboy na maganda din yung ating pagkakaluto. So, habang iginigisa muna natin siya sa pamagitan ng sibuyas, pwede na tayo maglagay ng paminta, Magic Sarap. At the same time, pwede na tayo maglagay din ng fish sauce. Kahit papano, titimplahan na rin natin siya. So, ihulog na natin mismo yung ating Magic Sarap na hindi nawawala yan kay Boggskie at yung ating fish sauce na patis. Wow na wow ako, ang bango agad ng lahat ng ating mga linagay. So, wag natin mamadaliin, antayin lang natin siya na medyo maluto para sa mga susunod. Papakita naman natin kung ano yung ating next step sa ating paggawa ng isang recipe. Habang inaantay natin na mag-golden brown yung ating pork belly, may mga bagay na minsan gusto ko talagang mag-share. Pero unang-una sa lahat, wala pa akong experience o natitikman na kinamatisang baboy. Pero yung manok guys, yung mga past nating mga ginawa, ang sarap at talagang natamisan ako. Dahil inisip ko, mukhang bumabagay din ito sa mga tinatawag mula sa pork na ating ginagamit. Kaya talagang excited ako sa lahat ng aking ginagawa, sa lahat ng aking pagluluto, dahil yan para sa inyo. Kaya mamaya guys, samahan ninyo ako at tikman. Balikan natin guys. So nakita nyo kagad yung texture ng ating pork belly. Ganyan ang maganda at magsige-sige lang tayo para talagang medyo luto yung ating pork. Dahil nga mamaya meron pa tayong gagawin dyan. So gusto ko lang talagang ipakita sa inyo ang pagluluto. Dapat talagang mahal nyo ang ginagawa ninyo para talagang magiging masarap din ang kalalabasan ng lahat ng ating ginagawa. Imagine guys ha, ilang minuto pa lang tayo, makikita nyo na kagad yung texture at kulay ng ating pork belly. Kaya wow na wow, excited na naman ako sa isang panibagong recipe natin guys. So kita naman, medyo nag-golden brown na rin kahit papano yung ating pork belly. Ilalagay naman natin siya sa isang malinis na lalagyan dahil nga hindi pa rin tapos yung ating pagluluto at para lang ipakita ko sa inyo kung ano lang yung ating ginagawa. So ilipat na natin siya sa isang malinis na lalagyan. Thank you na naman Kati sa pag-a-assist mo. At kahit busy tayo, marami tayong ginagawa for the past few weeks, andito pa rin tayo sama-sama. Ayan yung naging texture, no, after natin siyang igisa. So ngayon, ready na, hindi na natin hinugasan dahil kung ano na yung mismong katas ng ating pinaggisahan, yun na rin yung ating gagamitin. So pwede na natin ihulog yung ating kamatis na siya ang kukumpleto at magpapalasa sa ating kinamatisang baboy. Wow na wow! Ganyan lang din guys yung pagkahiwa. Marami pa nga ako guys nakita, ang daming kamatis talaga linagay nila dahil sabi nga nila para daw mag-blend lahat yung ating mga ingredients at yung katas ng kamatis once na linagyan na natin siya mamaya ng sabaw.
Guys, nakita nyo ba at napansin nyo yung kamatis? Ganyan yung maganda, yung talagang katas na katas niya at naluluto na siya. Kaya konting-konti na lang, ilalagay na natin yung ating pork belly. Wow na wow at excited sa lahat ng ating ginagawa at para sa inyo ito. Wow, ang saya. Ganyan lang guys, antayin lang natin ng talagang mag-blend at talagang maluto yung kamatis. Sa tulong din ng ating mga pagpisa habang ginigisa natin. So ngayon, pwede na natin ilagay mismo yung ating naunang ginisa na pork belly. Wow! At hahaluin natin at antayin lang natin siyang kumulo ng kumulo. At mamaya-maya lang, pwede na tayong mag-add ng water. Wow, guys, balikan natin. So kitang-kita naman dahil dun sa pagkulo at yung pagbe-blend at maluto ng ating kamatis. Ngayon naman, pwede na tayong mag-add on ng water. Yan yung ating patatagalin para talagang maging masarap at malambot yung ating pork belly. So, buhos mo lang yan, Kati. Lahat na yan. So, ganyan lang guys. Balikan lang natin siya after 20 minutes. So, tingnan natin yung texture mamaya kung talaga lumambot yung ating belly. Kapag hindi pa, doon nyo na lang tatansyahin ang lahat ng ating ginagawa para talagang maging kumpleto at masarap yung ating linuluto. Natin, guys, naaamoy ko habang inaantay namin na lumambot at maluto yung ating pork belly. Wow, nawawa ko, amoy pa lang at mukhang mapapa-extra rice talaga kami neto maya-maya. Kaya konting-konti na lang, konting kembot na lang, maluluto na yung ating kinamatisang baboy. Tika natin guys, so chinek ko na yung texture nung ating pork belly. Malambot na siya kahit papano. Pwede tayong mag-add ng pork cubes para kahit papano madagdagan din yung lasa ng ating pangsabaw dun sa ating linalagay at linuluto. So ngayon, pwede na rin natin ilagay yung ating siling mahabang green na hindi talaga nawawala yan at nakokompleto sa lahat ng ating linuluto. Paborito kaya namin yan ni Kati. So konti lang, mga ilang minuto na lang, pwede na natin ilagay yung ating gulay. Balikan natin, pwede na natin ilagay yung ating mini pechay na nabili ko sa baba. So para talagang kukumpleto at susustansya ang lahat ng ating kinakain, syempre hindi nawawala na may gulay yung ating kinakain para talagang lusog-busog ang ating mga kinakain. Yan ang maganda kapag talagang nakakapag-share ako ng mga iba't ibang mga recipe, natutuwa ako guys kahit papano natututunan ko rin gumawa ng isang mga panibagong recipe sa bahay ni Kuya.
Na wow, ito na ang ating finished product ng kinamatisang baboy sa bahay ni Kuya. Wow na wow talaga ako at natutuwa at sa pagtulong din ng aking assistant na si Cathy. Kaya mamaya guys, konti-konti na lang, tikiman time. Wow, ayos at lutong-luto na. Ganyan ang maganda kapag talagang nagtutulungan at nagiging maganda yung ating kalalabasan sa lahat ng ating ginagawa. So, pwede na natin siya ilagay sa isang malinis na lalagyan para mamaya, kainan time! Ang saya at nakatapos na naman tayo ng isang recipe mula sa bahay ni Kuya. Ito yung tinatawag nating kinamatisang baboy. Kaya tara, tikman na natin. Unahin ko na itong sa gulay. Ang sarap! Guys, ang sarap ito ulam sa kanin. Nanginginig ako dahil gutom na gutom na ako. Sana na-follow nyo lang ang lahat ng aming ginagawa at nasundan nyo lang kung paano lang gumawa ng isang recipe tulad nitong kinamatisang baboy. Ang lahat ng ito ay mga pawang mga guide lamang sa mga taong mahihilig magluto at kumain. Shout out sa lahat ng aking kaibigan mula sa Pasig City, Caloocan City, hindi ko na kayo maisa-isa. Regards sa inyong lahat yan. Regards din sa aking kapamilya, tropa, One Family, Labasan Family, Cobilla Family, at sa lahat ng mga tumutulong sa akin simula umpisa pa lang. Regards kila Madam Cindy and James mula sa Canada, John F. and M's, regards mula sa inyo sa New Zealand. Regards din kila Archie at Homer mula sa Italy. Regards din sa aking housemate na si Cathy. Maraming salamat, Kat, sa mga pagtulong mo at hindi ko ito malilimutan. Hindi ko alam guys kung ano yung gusto kong sabihin sa inyo o iparating dahil nga sa lahat ng mga nangyayari kay Boggskie. Minsan may mga bagay na hindi natin inaasahan. Ngunit baka maisip niyo mawawala lang tayo ng konti sa ating pagluluto dahil merong hindi tayong inaasahan dahil kailangan lisanin ni Boggskie ang bahay kung saan man kami nakatira. Kaya susubukan ko at gagawin ko pa rin ang lahat sa lahat ng aking abot na makakaya para makapaghatid pa rin sa inyo o makapagbigay ng mga konting recipe mo o kaalaman mula sa inyo. Ang lahat ng ito ay taus-puso ako nagpapasalamat sa lahat ng nandyan simula umpisa. Regards din sa lahat ng aking mga Batch 93, Batch 97 at Tita Beng Apiti. Pwede kayong mag-follow doon sa mga ubeng nakatikim. Maraming salamat at ang sarap ng inyong ube. At patuloy nyo lang ito gawin para makapaghatid sa iba't ibang mga Pilipino at talagang natitikman pa saan man sa mundo. Yan ang maganda kapag talagang may mga iba't iba tayong mga taong nakikilala at nakikisuyo sa lahat ng mga kanilang ginagawa. Why not? Kahit papaano, kahit nga ako, nasarapan ako sa inyong ube. Maraming salamat at muling bumabati ng isang magandang gabi. At ingat mga kabogski!